Ayun nga, marami po ngayon nagtatag sa akin kung magkaano-ano daw tayo dalawa. Hulaan nyo nga guys kung magkaano-ano kami dalawa. Marami nagtatanong kung magjowa daw kami. Basta hulaan nyo na lang. Bibigyan ko kayo ng candy pag nahulaan guys.
Bahala sila.
Bahala kayo kung ano sabihin nyo. Ngayon, di ba dati na to, nung ano, ito na yung part 2, gagawin na namin. Di ba sabi mo naghanap ka dati ng jowa? May nakita ka na ba?
Wala pa.
Wala pa rin ba? Pero available ka pa rin ba naghahanap ngayon? Sa mga nanonood namin ng video namin noon, nandito na naman kami ngayon dalawa. Di ba? Andito kami dalawa ngayon. Bukas guys, maghanap na po siya ng jowa. Pero baka may makita na ito bukas. Kasi medyo maingay lang dito sa loob ng ano, ng building guys, maingay nga lang dito. Ito na guys yung gagawin namin para to. Papahulaan na lang namin sa inyo kung magkaano-ano kami dalawa. Sa mga nag-share at nag-comment sa video ko nito, tanungin ko, hulaan niyo kung magkaano-ano kami dalawa. Ito na lang. See you guys, update ko na lang kayo mamaya.